Good morning, mga idol. Gawa tayo ng kan ngayon. Bilo-bilo, tambo-tambong. Kuha mo tayo nyog. Let's go. Kunat. Ang guys, ngayon, guys. Oh, shit. Next natin, mga idol, kuha tayo ng buko. Buko. Where are you? Ayun. Yung mga idol. Ay. Ayun, oh. Ayun.
Hi!
Mga idol, napudpud na pala yung mga nyog natin at buko. Ayan, mga idol. So, yung malagkit, niluto na dun sa kalan. Kaya mamaya, let's go. Luto na ang ating bilo-bilo. Tikman mo.
Sarap po.
Ang sarap. Ang sarap. Ay, hala pa ba? <laughs> Tikman, tikman.
Ikaw na mamaya magtikim.
Tikman mo. Parang special, oh. Oh, sarap. Oh.
Ikaw, maay sa mo yung bilo-bilo.
Bilo-bilo.
Kapag may ganyan, parang matamadan ka ba? Kung pag-abot ng ano, wala mo yung pangalan mo.
Umot lang sa amon ni Nestor kami kapamilya kami.
<laughs> Buti lang ha, meron ka pang sahod sa akin.
Kung wala kami doon, magpa-plaster na lang kayo dito.
Basta talaga lang kung ang Jonas ang nakapungko na, wala na.
Dili ka na lang, kami taxi lang kita.
Sarap mga idol. Gusto yung mag-order, order lang kayo. Lulutuan kayo. <laughs> Lulutuan kayo ng may-ari. Ah.